Ito naman, nalalapit na nga ang bongga at exclusive na kasal ni Kiray, Kiray Celis at ng kanyang fiancé nitong si Stephan Estopia na gaganapin sa Maynila. Sino kaya ang mga nasa list niya ng ninong at ninang? Alamin natin yan. Roll V T R.
So, syempre, ang nasa listahan po ng mga ninang ko po, of course, sila Nanay Maricel Soriano, Miss Sharon Cuneta, uh, Miss Marian Rivera, Miss Eugene uh, Domingo, si Ate Melay, and si Kuya Jason nandun din, si uh, Kuya Dong, Dingdong Dantes, um, sino pa ba?
Ay, talbo.
Si Governor Chavit, um, si Senator Bong Go, si Yorme, si si Mayor Isko, um, sino pa po ang dami pa?
Isko.
Mister Gabby Concepcion, Maricel Tulfo, uh, shucks, si Tita Viana Flores, si Tito Boyson, si Tito Boy Abunda.
Anong hanapin?
Ang dami.
Di ba kay Willie nang galing ka, yung nanawagan ka, hindi mo siya kukunin, no?
Anong nanawagan?
Yung nandun ka sa Willie, yung show, na-discover doon kay Willie Revillame, di ba?
Apa.
Hindi siya mako, hindi mo siya kinonsider.
Si Tito Willie?
Ah.
Wala na akong number eh.
Ayun.
Nakakahiya naman, pero sana kung makita niya to. Kuya Will, baka naman. Pahingin five thousand. At saka jacket. So,
Ayan, during the media launch of ano yan, yung Hot Babe tsaka yung Skin Vibe ng kanyang uh, produkto, di ba?
Ah, wow.
Isa na siyang C E O.
Alam mo, nakakabilib si Kiray.
Oh, oo.
Hindi lang yata, mil- bilyonarya na yata siya.
Oo, milyonaryo pa lang siguro.
Ah, milyonarya pala.
Kasi medyo nag-i-start pa lang naman yung business niya.
Mildred, sa na- sinabi niya mga pangalan.
Oo. Yeah.
Diyos ko, grabe, bigatin! Ang bongga naman ni Kiray.
Oo. Sabi niya nga, eh, di ba, nakakatawa kasi sabi niya, hindi ko alam kung joke lang ha, pero ang budget lang daw niya sa kanyang kasal ay half million lang.
Oh. Oh.
Kasi daw yung mga ninong at ninang may kanya-kanya ng sagot. Ay, di ba?
<laughs> Talbog.
Anong masasabi mo?
May guts siya ganun, no?
Oo.
Nakausapin yung mga ninong at ninang na, oo.
Eh, eh yung mga yon kung magbigay lang bawat isa ng magkano, makakamilyon ka rin eh, di ba?
Oh. Oo. Correct, may senador.
Oo, at bongga yung kanyang ano ha, yung kanyang, uh, ano ba ito, photoshoot, ang tawag doon?
Ay, di ba na ano siya doon?
Oo. Sa Japan.
Pinagbawalan siya?
Oo, pero na, hindi, sabi niya, in-explain naman niya yon.
Tama? Oh.
Pero sa susunod nating mga interview, sasabihin yan. In-explain naman niya yon na ano, humingi naman siya ng sorry dun sa mga na-offend. Pero hindi rin naman talaga dapat ma-offend kasi humingi pala sila ng permit.
Ayun. May permit naman pala.
Oo, may permit naman.
Pero balik tayo doon sa kasal.
Oo.
Tinalbugan niya sa hanay ng mga ninong at ninang niya si sina Marian Rivera at Dingdong, ha?
Grabe, di ba? Dingdong Dantes talaga, oo.
<laughs> Di ba? <laughs> Kaloka itong Kiray na to. Gusto ko siya.
Correct, oo.
Mm.
So, ano, talagang hindi pa, parang hindi pa niya sinasabi kung kailan talaga. Sabi nga niya, ang gastos pa lang magpakasal.
Oh.
Tsaka one year daw bago ang preparasyon.
Oh, pero at ganun pa man, <clears throat> best wishes, Kiray, at sa iyong mapapangasawa.
Correct, oo.
Anong pangalan?
Correct. Stefan Stefan.
Stefan.
Mm-mm. Tama ba ako?
Oh, Stefan.
Stefan?
Yes.